Pinawori talaga ako ni Kuya Kyle, mga sis Brad ba, for today's video. Dahil pumasok lang sa, sa school mga sis Brad, hindi niya man lang nadala ang kanyang baon.
Dahil
Bota lang ni kay Kuya Kyle, umalis na lang na wala man lang dalang baon.
ayan on.
Kaya nag-worry talaga ako sa kanya mga sis Brad. Kasi baka magutuman yung aking tambutsok ba.
King
Tapos papayat yung aking tambutsok. Ay naku, kawawa naman yung aking Kuya Kyle.
Kyle
Lumabas ako dito mga sis Brad sa labas para hintayin si Papa Jason na dumating. Dahil hinatid nga ni Papa Jason si Kuya Kyle doon sa school. Pero naiwan naman itong kanyang baonan.
na
Ay naku, magutuman talaga itong aking tambutsok. Kaya sobra talaga ako nag-worry mga sis Brad.
na ito.
Kaya nag-antay talaga ako dito sa labas. Tapos nag-antay ako ng mga may magdaan na mga estudyante para ipadala ko na lang sana ba. Pero ay naku, naabutan na ako ng ten minutes. Wala man lang dumaan na mga tao na mga estudyante man lang na pupunta doon sa school. Dahil time na nga siguro sa mga oras na yan.
Kahit si Papa Jason,
Mga sis Brad, ay naku, ang tagal-tagal niya makauwi niya mga sis Brad ba. Sana babalikin ko siya pag dumating na siya kasi nga ang baon talaga ng aking bambutsok na mataba na bata ay naiiwan, baka magutuman yun.
mga after
fifteen minutes nga mga sis Brad, at dumating na sila dalawa ni Inday. Kaya sinabihan ko na ihatid nila tong baon ni Kuya Kyle. Kaya pala sila natagalan ni Inday mga sis Brad dahil pumunta pala sila doon sa bahay na ni Bonbon para humingi ng gulay para maipakain na naman tayo dito sa ating matabang bata na mas kumain ng gulay ba.
na malakas at
Ayan na nga, hinatid na nga nila Papa Jason at saka ni Inday yung baon ni Kuya Kyle. Baka magutuman talaga yun, natatakot talaga ako mga sis Brad ba. <laughs> Kaya pinahatid ko na kaya sa kanila yung baon. Ay nak. Pagkatapos nga nila Papa Jason na maghatid ng baon ni Kuya Kyle doon sa school, pumunta naman kami dito sa Sibsib mga sis Brad dahil bibili kami ng aking maintenance.
to
Ay nako, yan talaga ang aking buhay mga sis Brad. Baka tayo matitigok dyan mga sis Brad pag hindi tayo makabili ng ating maintenance at hindi tayo makainom. At pagkatapos nga namin mga sis Brad makabili ng aking maintenance, umuwi na rin kami mga sis Brad.
anom
At ayan, pagdating ko nga dito sa bahay mga sis Brad, nakita ko itong mangga. Nabigay daw ito ni nanay, sabi ni Papa Jason. Kaya pinabalatan ko ito kay Papa Jason. Tapos sabi ko hiwain niya, pero ayaw niyang hiwain kasi sabi niya kagat-kagatin ko na lang daw para ma-feel ko daw ang pagkasarap, sarap ng mangga na ito. At totoo nga talaga mga sis Brad ba, napakasarap talaga itong mangga na ito.
ato
Nako, ang panlasa ko talaga sa mangga na ito mga sis Brad, apple talaga, ang sobrang sarap talaga ya. Ewan ko na baka naglilihi na siguro ang inyong lola mga sis Brad, na kahit na minupos na ito, naglilihi siguro ito ba. Kasi kahit na maasim itong mangga, sarap na sarap pa rin sa kanyang kinakain ba.
natawa
Ako sa aking <laughs> pag-voice over mga sis Brad. Iniiba ko kasi pinipilit ko kasi mga sis Brad na maiba yung aking voice over para naman malibang kayo sa aking pakikinig sa aking voice over. Ewan ko ba. <laughs> Kasi may nakita kasi ako na na isang mommy vlogger na taga Australia mga sis Brad na, na ang kanyang pag-voice over ay ganito, nakakatawa. Kaya sa gusto kong gayahin yun, pero ewan ko, nahirapan ako kasi parang wala akong originality. <laughs> At yun na nga mga sis Brad ba, hapon na siya. Tapos ayan, ang lakas talaga ng bagsak ng ulan mga sis Brad. May bata pa na naliligo doon mga sis Brad. Oh, gusto ko rin sana maligo yun mga sis Brad ba sa oras na yan. Kaya lang sabi ko, sobrang init tapos nag-ulan tapos maliligo ako. Naku, matitigok tayo dito. Hindi tayo matitigok sa high blood, matitigok tayo sa sa init, sa pasmo dito <laughs> mga sis Brad, sa ulan. Pero sa totoo lang talaga mga sis Brad, talagang pumatak talaga ang napakalakas na ulan sa amin dito kagabi. Ay nako, sarap talaga ang tulog namin magdamag. Dahil sa sobrang lakas ng ulan mga sis Brad ba, nag-brown out at ayan si Kuya Kyle walang damit kasi sobrang alinsangan daw.
Ba.
Kaya kagabi mga sis Brad, wala kami kuryente. Dahil wala kaming kuryente, wala silang panonoodran ng T V.
Ba.
Kaya ayan, nagba-vlog-vlog silang dalawa ni Inday at saka ni Kuya Kyle. Ayan si Inday nagti-TikTok pa. Nako, sinayawan na lang ang alinsangan ng ng hating gabi at saka ang kadiliman. Ayan, nagsayaw-sayaw na lang si Inday. Ayan mga sis Brad ba, nalibang na rin kami mga sis Brad kahit wala kaming cellphone at T V kagabi dahil yan sa dalawang bata na yung makukulit na iyan. Oh, sobrang hirap talaga mag voice over ng ganito mga sis Brad ba. Paki-comment naman yan mga sis Brad kung nagustuhan nyo ang aking voice over na ganito at ipagpatuloy natin ito ba. <laughs>